Hello mga kahanap, magandang hapon po sa ating lahat. Opo, hapon na po kasi hapon na po ako nag-voice over. At pasensya na po kayo sa background ko kasi humahangin po at umuulan dito. Ngayon po, marami po siguro nagtatanong sa inyo kung bakit ang tagal ko makapag-upload, kung bakit wala akong upload, wala akong update dito sa aking Facebook page. Sa katunayan po niya, naging busy po ako ng mga nakaraang araw. Dumaan po ang piyesta, nagkaroon po ng Summer League, nagkaroon po ng Solterong Magayon. At ito po, umuwi po yung kapatid kong panganay. Kasama niya po yung kanyang mag-ina, si Ate Aldes at si Summer. Kasalukuyan po kami nakasakay sa bangka papunta sa Camp Kahanap. At ayan mga kahanap, tapusin niyo po tong vlog ko para naman po natapos niyo. <laughs> Yun. Anyway mga kahanap, naging busy talaga ako ng mga nakaraang araw. Tapos nagkaroon pa po ako ng sakit. So ayan, medyo okay-okay na yung aking pakiramdam. Kaya sabi ko, magbo-voice over ako para naman may update na ako sa inyo mga kahanap. So, a day in my life dito sa probinsya ng Bicol. Ayan, tuwan-tuwa yung pamangkin ko kasi first time niyang makauwi dito sa Bicol, dito sa lugar namin. Kasi huling uwi ng kapatid kong panganay ay maliliit pa kami, as in baby pa yung bunso namin. Kaya hindi rin siya makapaniwala na gano'n na yung nagbago, marami na nagbago at naglakihan na rin. Nagkaroon na rin siya ng maraming pamangkin at meron na rin siyang isang supling na nag-iisang Ariel Summer. Opo, tama po ang narinig niya, siya po si Ariel Summer. O, diba? Summer na summer. So, hindi na pala kami sa Camp Kahanap, mga kahanap. Siguro marami na po sa inyo ang nakakakita nitong aking maliit na kubo. At ayan, dito po kami magtatanghalian. So ayan, tatabi na muna kami at ang aming mga daladalang pagkain ay pusit. Nag-ihaw po sila ng pusit, isda, ginanga, gayon. Tapos ayan, ito po yung paligid mga kahanap. At papakita ko sa inyo kung gaano na karami ang binunga ng mangga. Pala si Charles, tsaka yan po yung kapatid namin panganay. Napakarami pong binunga ng mangga mga kahanap. Sa tuwing pupunta po ako, nagwawalis ako ng mga mangga. Tapos pagbalik ko naman, ang dami na po uling naglalaglagan. Parang minu-minuto may lumalagapak. So ayan, nagbabangay lang sila, nagpe-prepare lang sila ng ulam sa pananghalian. Oh, wak, may tulingan pa. At ayan si Kuya Nante, kamay lang muna. At ayan, habang nagluluto sila mga kahanap, syempre yung mga pamangkin naman ay Na andun sa may kabilang side. At ayan na po yung sinigang na blue marlin. O, di ba? Napuki mo, nagulat ako. <laughs> Sorry guys, may lumagapak. Ito ang ating view. Ayan po si Ariel Summer at si Ate Aldes. At ito po ang ating view. At ayan, umuwi muna po ako mga kahanap kasi may nakalimutan ako at may naghahanap raw po sa akin. Pagkatapos ko naman umuwi, bumalik na rin ako agad. Sabi nung kuya ko, bilisan ko lang daw. Alam mo yun, paboritong kapatid, Char. So ayan mga kahanap, manananghalian na kami. At ito na po ang sistema namin ngayon. Nakakatuwa lang mga kahanap. Nasabi ko na ba sa inyo na kami po ay 14 magkakapatid. 10 lalaki po at 4 na babae. May isa pong kapatid na babae ay may kapansanan. Tapos po lahat na po lalaki, 10 lalaki po sila. Yung nakahubad na yan. Yan po yung panganay namin kapatid, si Kuya Nante. Matagal na rin siya bago makauwi sa amin. At ito pong isa kong kapatid, yung nakasombrero na yan, siya po si Kuya Mac. Pang-apat po siya sa panganay kasi ang sunod po sa kuya ko, si Kuya Arnel, hindi niya pa po siya nakikita. At sana po pag umuwi siya, ay umuwi rin po siya dito sa lugar namin kasi napangasawa niya po ay tagal Antique. Ayan. So, yung nasa duyan po, asawa ni Kuya Mac at yung pamangkin ko. Yung nakaupo naman na naka-white, si Ate Aldes. So, yun yung baby nila si Summer. Ayan nga pala po si Kilo, yung kapatid kong may kapansanan, special child. Ito naman si Juna, naglusong din. At ayan, kain-kain lang. Kain-kain lang, kwentuhan ng mga bagay-bagay, kwentuhan sa buhay. Nakakamiss din yung sama-sama kayo. Ang tagal na rin naming hindi nagkakasama-sama, as in buo yung pamilya namin. Sana nga dumating yung panahon na yun at hindi ko yun papalagpasin. Iba-vlog ko yun para makita nyo kung paano kami pagkompleto kami. So ayan, yung iba kong kapatid hindi pa rin nagdatingan. At may mga busy pa rin sila sa kanilang buhay nila. Pero susunod daw sila dito sa kubo. Malapit lang naman. O ayan, kain-kain lang. Yun lang naman. Tapos kain lang ng kain. Relax, relax. Pagkatapos ng magkainan, kwentuhan. Ayan.
So, ayan mga kahanap, matapos namin magtanghalian, kumain, napagdesisyonan ng kapatid kong panganay, si Kuya Nante, na maligo sila ng dagat kasama ng kanyang batang anak. Ayan, napakakulit ni Summer. Kasi nagugutom na ata siya. Pero napakabait niya. As in, pagdating niya, hindi siya nag-iba sa mga kadugo niya, sa mga tiyo niya. Siguro naaamoy niya na isa siyang dugong bugaw. <laughs> Charis. So, ayan, naamoy niya siguro na yun yung mga kadugo niya. So, ayan, pagkatapos kumain, naligo na sila. Medyo nahirapan lang sila nung una. Kasi naman mga kahanap, sinuotan ng swimsuit na masikip na po sa kanya. Kahit naman siguro ako, kung bata ako, sinuotan ako na hindi sa akin magkasya. Kasi nga po, malaking baby po si Summer. Iiyak din ako kapag nasabit sa singit ko. So, ayan, kinarga-karga lang po siya ng kuya ko at ayan, naligo na sila. Buti po na tumigil po ang kanyang pag-iyak at yun, nilaro-laro lang. At ayan, ligo-ligo lang. Diba? Nakakatuwa naman kasi habang tumatagal, lalong dumadami ang pamangkin ko. Kung hindi po kayo nagtatanong, siguro po nasa 20 plus na po ata ang pamangkin ko. Hindi ko na po kasi mabilang. Tatlo kay Kuya Alvin, kay Ate Nining ay apat. Sa Antique ay tatlo. Apat na ata. Ay, tatlo lang pala. Tapos isa kay Kuya Nante. Dalawa kay Ate Beth. Isa dito, isa doon. Sino pa ba? Wala naman pala. Pero marami akong mga pamangkin sa pinsan. Pero marami din akong pamangkin na mismong pamangkin namin. So ayan, liligo lang sila. Ini-enjoy nila mga kahanap kasi mamaya-maya din ay uuwi na rin sila. Bale, isang araw lang sila dito, isang buong maghapon lang. Kasi po, Galing pa sila ng Daet sa pamilya nung napangasawa nung kuya ko. Tapos dumiretso lang sila dito sa Ragay. So, bali, Daet muna, tapos to Ragay, gayon. Tapos to Ragay to Daet, tapos to Manila na sinod. So, ito nga pala pong pamangkin ko na maputi. <laughs> Napakataray po niyang batang yan. Siya po si Mariah Star, di ba? Tataka ako sa mga pangalan ng mga pamangkin ko. Yung pangalan ng pamangkin kong isa, Ariel Summer. Ito naman si Mariah Star. Yung isa ko naman pamangkin na lalaki, Aiden. Aiden Third pala, Aiden Third. So, ito, tuwang-tuwa siya sa upuan ni Mariah, ni Summer. Nalito nga ako sa pangalan nila. Minsan tinatawag ko si Summer ng Star. Ito naman tinatawag ko ng Summer. Nakakalito ka, nakakaloka. So, ayan. Bilang tita, alam niyo ba ang pinakamasayang part? Ang pagpapaiyak sa mga pamangkin. Naiyak naman talaga. So, ayan, paparinig ko sa inyo ang iyak ni Mariah. Pero hindi naman siya totoong iyak. Inaasar ko lang siya, mga kahanap. So, pakinggan niyo naman po, mga kahanap. Sabi ko, ayan, ayan, ayan. Naiinis na. Inaasar-asar ko siyang titiyahan na niya. So, bawal nating iparinig pala ang iyak ng baby. Pero hindi naman siya umiyak. Ganyan lang siya. Nag-aarte lang siya. Bilang maarting tita, syempre, saan pa magmamana ang maarting pamangkin sa maarting tita din. Kaya kinuha na siya ng nanay niya at pinadede na. Diba? Napakakulit ng batang ito. Pero yun lang naman ang kakulitan niya, ang pag-iyak-iyak. So, ayan. Kukuyakoy-kuyakoy pa siya sa mga buhangin. At ayan, talagang feel na feel niya po ang pagkakaibot ng mga buhangin. Ewan ko ba sa batang ito? Siguro ito ay dating pusa. Okay na uli siya, di ba? Ang pamangkin ko na pong babae ay si Yumi, si Princess, si Mariah, si Summer, si Isay, si Yasi. Ah, anim. Anim pa lang. Sa lalaki naman ay si Sus. Basta, ang daming mga lalaki. So, ayun, binuhat na siya ng mama niya. Tapos, ayun, patulugin na daw. At ako naman, guys, super emote na naman ako sa buhay ko. Ewan ko, kasi nung panahon na yan, wala pa akong katulog-tulog kasi pagod na pagod ako. Kasi, tong date na to ay May 16, ay May 17, event ng Solterong Magayon. Tapos ako mag-a-assist sa kapatid ko. So, isusunod ko na po yung Solterong Magayon dito. Abangan nyo po sa susunod kong A Day in My Life na medyo hindi. Sunod ko yun, guys, para makita nyo kung ano yung pangyayari. Laman po. Maraming salamat sa panonood. Love you!